Mga kalugit, kamusta pong lahat? Ito na po ang ikalawang paan katula kong bilis. So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, ha?
Ay mga kape na ako na yay.
Hala, hindi ko mag-inom. Block fifty-six, Lot six, Deca Homes
Ang ko.
Ata kay Lablab oh.
Mintal, Davao City, sa mga kalugit. Ako na. So mga kalugit, thank you so much. Mga kalugit, daddy ay palit ko yan.
<laughs>
So mga kalugit, shout out everyone. Shout out sa, ev- sa buong mundo.
Ngawa mo gani sa day.
Mga pita ninyo mga kalugit. Kainit man di ay noon.
May kape nga linis eh.
Na, bahaon ano nimo. Doon nga nga ka, Christine.
<laughs> Absado sila say. Oo na.
Mangkiskis na tang mga kalugit sa Arinula. Ayan, shout out di ay sa mga O F W dyan, lalo na sa Japan, New Europe, New, ano? Europe. Ah, kung saan ka man sa sulok sa mundo. Kailangan sa mga followers ko magpunta dito, magbitbit kayo ng regalo niyo, ha? Charis lang. Ang mga followers ko ba, never jud ko makatanggap sa ilang mga regalo, uy. Idol nila ko pa, eh.
Ano gusto mo? Ano ano?
Ano lang, vibrator?
Hmm. Wala na.
Yay.
Ha?
Vibrator.
Wala ka vibrate.
May vibrate.
Ay, ginoo ko.
Ano giluto niya na day? Iniiyoy mo. Lab.
Ha?
Ano gi...
Ay mga kalugit, sa mga nagsasabi po dyan, may allergy pong ilong ko. Pasensya, minsan mga kalugit kasi lalo na dito sa salon, sobrang lamig mga kalugit. Malabas talaga yung mga allergy ko sa ilong ko mga kalugit kasi may mahirap, may arthritis. Arthritis. Ano ganyan tawag yay?
Rhinitis.
Ha?
Rhinitis.
<laughs> Arthritis.
Oo. Kumain ka.
Ang ilong may arthritis. <laughs>
First time ah, okay lang na.
Uy, sa may, may nag-comment di ay dira oh, may nag-comment. May nag-comment mga kalugit, mag-shoutout ko mga kalugit, comment comment na kamo mag-shoutout ko. May nag-comment jud nga ambal sa kunay, sige patay singhot daw ko, drug addict daw ba ko? Ay, lampusan ta ka martilyo ulo mo karon himbuang ako ron. Bastos kay king aswang ko na. Yay! May nag-comment sa kuha. Patay singot-singot daw ko sa ilong, drug addict ba daw ko? Do alinga nga gani. Sagpaon ti ka karon.
Terus alam.
Diri bago lang nakita ko sa comment niya, drug addict daw ko. Way kita kita ka shabu kag marijuana ah. Pero kung utin kita ko eh.
Kaya yan, tabi mo sa pagkasingot agutin.
Muna siya ang muna yung
Dagko kayo utin.
Galing aling.
Ang lalaki, okay lang.
Ito ba niya na ako? Ito,
Butan.
Swerte ka mo kay wala ka mo yung mga kablatian sa inyong kagulingon yung mga aswang kron eh.
Abi ko wala kita kita.
ha?
Abi ko wala kita.
Kuya na dito sa sa bangkay sa
Makatawa jud ko yay kay
Sige daw kag singhot,
patay daw ko singhot do ad, ano daw ko drug addict. Ambot sino tayo yung aswang tong nag-comment to.
Si Christine na.
Hmm.
Ikaw to dino.
Oo, ako to.
Way kita kita sang shabu kag marijuana, ma-drug addict pa ta. Ngano drug addict lang ka patay singhot taw. Ikaw gani ka singhot mo gani ka magtai ka ang ayam ka. Grabe ka maka unsa gitawag yan? Grabe maka-judge.
Amo, grabe maka-judge mo bakit wala mo kabalo.
Hindi mo gay kilala si Mister Ingrown sa personal guro. Yawan gay ta kakuskos ka kuko di mag adik-adik pa ta. Sobra guro ka. Kung giingon mo guro nga na puno daw kabaho atong ilong ti.
Guro to di.
Do
Oo, ayam.
do mga ayam nga sinaraban.
I-chat ko si ano, Day. Si auntie. Sayang sa ako nga ano ba, sling bag. Nabilin.
Pasensya mga kalugit sa kamay ko, wala ko nag-gloves kay daghan may customer kagina, so ang akong kamot mag-gloves ko magsakit kay nagkulay <clears throat> nagriban ko kanina. Nagriban ko kanina tapos parang na ano siya na naluto sa gamot yung kamay ko.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Ribbon, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Ano importante ay?
Unsa man?
Amalaga.
Diskarte,
Day, kwarta na na bebe. Paling tapos na Quick dry.
Diskarte or
pag-aaral.
Quick dry ba?
Ano?
Ano?
Quick drive ako.
Asa ang importante, diskarte ang pag-aaral.
Quick drive ah.
Asa?
Dala, isa lang ha.
Uy, grabe po.
Hindi, hindi pwede pod nga pag-aaral tapos diskarte ang isagol diha.
Meron sa man drive.
Ako, an- una jud, syempre, pag-aaral.
Ha?
Pag-aaral.
Okay.
Masunod naman ang diskarte next.
Hindi, wala gani. Gipapili gani ang diskarte.
Amo na gani ito. Pag-aaral, tapos masunod naman na na ang diskarte.
Hmm.
Hindi gani isali ang diskarte.
No pa.
Kaya ang diskarte iba pod ang linya ana.
Kalugit.
Hi, madam. Good evening.
Hello po, good evening.
Pwede na ba ipakulot ang bata?
Ay dam, wala, wala ko'y kulot da.
Wala sila kulot ng bata.
Bawal magyapon kulot na.
Mm.
Bata pa madaot ang buhok ana da, ma may pa-treatment na mo.
Hindi, hindi, hindi pa pwede ko.
Hindi pa pwede kulot na, treatment lang jud na siya.
Treatment na lang dam. Sayang naman ang buhok.
Pila magpatina sa inyo ang abo dito?
Kay mother. Wala na mapa, mapa Sana kay mother, oh.
Aba buhok? five hundred.
five hundred po.
Ano pagkaon?
Ay, nana.
Ang unsa may?
Pagkaon.
Gihato na dito? As
Mm, lapit, lapit lang siya diri.
Nana sila ti Christine?
Ah.
Ara na dito, nag-design sila dito.
Dagan sila may?
Pero sila kabukmay.
Amot ako dai.
Apat, pati ang bata.
Na si Nini ay si ano?
Maria Makiling.
Wala. Si mother lang man to itong lalaki man to.
Ako kamot.
Sino lalaki? Bakla?
Ikaw limpyo sa kamot.
Di ko, ano, biang umiyo.
Bakla?
Ano sila? Wala, wala ko kilala ang itsura ko.
Si ano, Angelo Angelo nagalag.
Nakapili na siya.
Ha?
Nakapili na siya. Ay,
Nakapili ka naman.
Wala mag-stop?
Wala eh. Ubot. May paliw ko mabi.
Pili ako din.
Where?
So mga kalugit.
Sila mo design dito sila mo.
So dito na po tayo mga kalugit sa hinlalaki ni Mother, no? Kailangan putulon ta ni Mother ha.
Wala na.
Para hindi siya maano ba ma in case ma in case nga madisgrasya ah.
Maparehas lang sila ato.
Sita na.
Maparehas lang sila.
Ay hindi mo siya putulon dire.
Ikaw?
Putol pod.
Putulon ta di oy. Dara oh. Relax lang. Ayo iya na, relax lang Mother. Iya na lang ang imong ano, imong kaugmaon. I-relax.
Din? Ay, sa na dra?
Init pang pagkaon, May.
Oo. Kasi pag
Hindi na mga gat.
Kasi mga kalugit, birthday sang pamangkin ko mga kalugit, no?
Ah.
Ay, bilat.
Alibot. Ay, dito ba nabili sa inyo? Sa banda, ah.
Relax lang.
Wala man dara lang to teres teres sila sila.
Mm.
Hmm.
Ayan.
Mm. Hindi dito sa yakin. Wala ko nagdiretso to ba sa
Wala eh.
Dali ra mo na motubo.
Oh, ugma matubo na ni. <laughs> Oh, di ba?
Pwede mo na buwas.
Charger ya. Tapos ang charger, butang sa bag ko.
Dili, oy.
Masi eighty na to guro.
Ay, di na sila masulod to yay, oy.
Isi ko sila. Wala pa.
Din?
Isi ka bulik.
Ha?
Isi ka bulik bagay nasugo siya niya ito.
Kasi mali ra.
Lipad. Mapa. Natin sa barko.
Gi-blower mo na ano may. Nang pisa sa akon nga cellphone ba gi-blower.
Na ito magkusog na siya.
Ara ka lang siya. May harap niya ginagawa sa
Ang ginagawa na charge ko.
Relax na, mother.
Hmm. Sila? Ay,
Sila.
Sakit?
Kilala mo
isa lang ka.
Sakit? Sakit kayo?
Ini nak na ano.
Ang nagagunit na siya.
Dikit mo ko diri oh. Relax lang. Hmm.
Abot lang niya. Isa.
Wala pa man ang Murag ginhambak ko
Musa gani. Isa. Dala na.
Ako sa nano nagpag-ulos ko.
Busog ko gani ko. Nakaon ba ko karon sa balay.
Burka
Excuse me.
Wala, dala pa natin na kanang kay ano.
Ano na siya. Uyab.
Kaysa una.
Si Buknoy. Ano talaga?
Ano lang
Nagakos gaga niyo.
Wala.
Ano, nagakos na siya. Ano?
Nagpuputa na.
Narakap siya niya. Oh.
Guwapo?
Niya. Oh, keke.
Guwapo.
Dumapatay ako ha. Shout out kay Uncle. Ah. Thank you. <laughs> Hindi matag.
Mataga. Puangit.
Puangit gaga na.
Dala pa lansing na karon iya ya.
Nagakos na siya. Adto pang ginaping.
Nagpupo kita na.
Gani.
Nagpupo kita na sa salaki da. Ano, may.
Uyab. Ay. Murag barkada to sa laki. Barkada.
Ikaw sa siguro ano. Babae. Uyab sa mga ano.
Wala patapos no. Basi anak dito ko na hadlok.
Wala na siya white effect ba?
<laughs>
Kami to, ano, itong sa gisakyan nyo eh. Naglibot-libot ko mo.
Ay, tapos ito eh.
<laughs>
Amo dito okay na kayo.
Ginagad ko sa mga pamatuan ko, masakay dito, bala tubo ka mo. Da. Pagtanaw ko parang amo to ang pang ano.
Abi ko ta abi tanan namo.
Sir Lito, yaya, magi, ano siya magani may ingon nga. Tama na, tama na. Do. Kung sino ang maisog, amo pa to ang...
Hindi abi ko abi ana lang siya, maana lang siya.
Hindi siya maglibot.
Hindi lang siya mag naglibot, nagalibot talaga di. Diyos ko. Isa dito maka pila ka Diyos ko, Diyos ko yung na barangay dito.
Wala, wala ko nakita kay ay nagsakay kay pagkita ko pa lang galibot-libot kita ko na.
Si Marcia. Gabi kay patitlo ni Marcia di siya masabay no. Kay basi ko patay ko sa.
Uy, may nalipong bala sa na iya yung babae, iya yung uyay.
May ara. Ay bawal jud siya magsakay sa inana.
Utoy-utoy kami kakadaw sa yan. Nang ano pa siya mo, nang grabe gid sa mayos niya tong una.
Nalipong siya.
Tong una, nalipong pag pagpundo bala sang ano da, naglip, nalipong kita na siya da pagpatingin siya daw hubog bala.
So mga kalugit, tapos na mga kalugit. So ayan.
Nalalayan lang siya kapanaog mo, nahubog bala siya yay.
Okay itong Vikings kay paana naman siya.
Ana mo, amo lang na to kay mamo amo anay na tapos gulpi mo amo siya na oh.
Oo. Maamo tanan tapos tapos ma maano oh. Katong isa tong ma tong maana-ana oh, lahi pud to.
Hadlok po to itong naglibo, atong baba, pataas lang.
Oo, katong hadlok.
Itong dito gito sa Manila.
Katong naman sa itong isa po itong itong may bakal tapos itong ano, magpataas siya.
Ay, itong magpataas tapos gulpi
Tapos
So mga kalugit,
magbaba
pababa amo puyong dayon.
maglagay na tayo ng nail polish.
Amo ta karagukan.
Ato hadlok pud to. Ay, hindi okay lang to. Naka naka-experience siya sa tuno.
Okay lang magsakay ka sa nga wala tagitang kaon yan.
Okay lang to siya. Mm.
<laughs> Ikaw makaon kay buwa kita na.
Okay lang na. Okay lang to nagsakay amo man to una gisakyan dito sa ano.
Mm.
Ikaduha nag nagkaday mi Vikings. Sabi namo okay lang kay nang wala lang mo kay makita namo nag-ana lang siya.
Oh,
Naduhay mo ako action ko lang nagsakay nang duha lang.
wala sa na-thrill-thrill kumbaga.
Duway lang ba natabo?
Ano am amo ano sabi ni Jenny no.
Kung kamo na nagsunod.
Ay, tingnan dito na tao. Eh okay lang siya.
Di ba mga kalugit?
Hindi ba? Pag amo niya. Pag ana wala okay lang ana ana ni Jenny ano yung babae.
<laughs> Okay, Mader, okay. Okay, daday.
Okay kayo, Madel?
Ay okay itaas amo lang siya eh. Ano siya amo gani dapat ipataas na pataas.
Di ba? Murag, murag wala lang sala.
Wala wala mi tingog-tingog.
Parang wala lang kasalanan ng kuko ni Mother.
Hindi ko mabuklat mata na ako may bala na hindi ko mabuklat.
<laughs>
Mudya to akong ano.
Pakita ko namin yung pag ano yun.
Oo.
Kung ano nakataas.
Atong galibot gani atong ano wa jud ko mabuklat ako. Ana lang jud ko oh, ana.
Piyong ka lang.
Gakulot akong ano.
Pag panahon daw mo.
Hindi matyagan ko to no do. An ako na una ato na matabo ni.
Mm.
Ay, may.
Ah.
Ah,
Bala di ay sa microphone di ay.
bala, ano bala?
Batere?
Battery.
<laughs>
Nga naman magkanta dito?
Mm, ara ang ano na dito, ang bus na to, ano lugar.
Hindi microphone ha?
Ara,
Dapat ina pa ka na bakal battery.
Gidala ni Chico iyang laptop, may.
Wala ata.
Hala.
Nga mo tani tani sa on.
So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot notification bell.
Wala man internet dito.
Pa-update kayo lagi sa aking mga vlog. Ha?
Wala man internet dito.
Data eh.
Dita eh, shungi.
Mm.
Palugdan ni dito ya sinita.
I-hotspot sa cellphone.
Baka taon si Chick si Christine niya.
Ano ka taong kumay home?
Pwede man mag-video clip ano?
Oo.
Sa'yo pa man.
Ano pa?
Let's pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, salamat po Panginoon sa paggabay sa amin na nakarating po kami ng ligtas, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa uh, mga bisita na dumating na ligtas, Panginoon. And maraming salamat, Panginoon, sa panibagong taon na magsa-celebrate si uh, Chicoy, Panginoon, sa birthday niya. And maraming salamat din po, Panginoon, sa lahat po ng blessings na binibigay niyo po sa amin everyday, Lord God. Maraming salamat din po, Panginoon, na nakagising po kami ulit sa ngayong araw. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkain na sa harapan namin at naway magbigay ito ng kalakasan sa aming pangangatawan, Lord God. Dinadasal ko rin po, Panginoon, na i-bless niyo po yung family nila Chicoy, Panginoon, na bigyan niyo pa po sila ng maraming blessings and provide their needs every day, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit.
Hinaya lang. Hinay lang. Shh! Hinay lang. Hinay lang. Happy birthday. Ay, kandila. Wala pa.
Happy birthday, music.
Asa to lighter? Ay, dito ako yung.
Ala, napatay jud siya.
Sige lang eh. Dates.
Naman ko siya angin, tito.
Akin na eh. Sige na, oy. Wish na.
Dili ko maka-wish, tito, kay wala siya ano.
Sige ra gud uy, para ra magyapon na.
Uy, Lloyd.
Yay! Happy birthday!